Una sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Uh, sir, uh, no- nung nangyari yon, uh, nag-file kami ng ano, uh, parricide. Kaya lang, uh, ni regular P I ng fiscal for subject for further investigation kasi uh, may hinahanap siya na prima facie evidence na dapat may witness na siya ang pumatay. Although, Senator, ma- inamin naman ng lalaki pero hindi siya mag-execute ng uh, confession po.
Pinakawalan pa rin ni Piskal kasi kailangan pa ng additional evidence.
Yes, yes, Senator.
Nagdududa po ako sa desisyon ng ating prosecutor po dyan, Sen. Kasi even without the proper confession, mukhang marami pong ebidensya that places our suspect uh, squarely in the ano po, position na siya po talaga nag-murder.
Bali sir, noong nalaman niyo po na meron nga pong shooting incident dito po sa Dumaguete, ano po ang unang action po na inyong ginawa?
Last September six at around three A M more or less, may nag-walk-in dito uh, reporting na may binaril.
Opo.
So, uh, pinarespondihan natin ng Tactical Motorcycle Riding Unit, uh, verify yung area at saka yung report. Uh, doon sa may Banica Bridge, uh, doon nila nakita na may ano talaga, may uh, pa- dead body na sa loob ng sasakyan.
Tapos, ah, nung nag-imbestiga na, ah, hinanap nila yung may-ari sa ng sasakyan, ah, more or less one hundred meters po. Ah, yung, yung suspect natin, ah, nag nakipag-inuman sa mga kaibigan niya doon sa may look right.
Mm.
Tapos doon, ah, doon na siya nakita at inaresto sa ating responding police.
Pero meron naman pong pag-amin dito po sa suspect, no?
Ah, yes ma'am, ah, initially nung dinala siya dito, inamin naman niya. Pero ah, hindi yun na bigyan ng ah, counsel para sa ah, extrajudicial confession. Sa further investigation po, ah, meron pong nakuhang witness ang investigador natin, yung dalawang kainuman niya na umamin siya doon na ginawa niya. Tapos yung tindahan na binilhan niya ng ah, beer. Opo. Ah, yun, ah, kinuha na ng salaysay, tapos na i-file na rin sa court.
Noong kinausap niyo po siya, sir, ano daw po ang motibo? Bakit niya nagawa yun sa kanyang asawa?
Ah, nung pangyayari na yun, ma'am, ah, initially sabi niya, ah, sa silos, yun.
Mm. Ano po ang kasong isinampa po dito kay Sir Ken?
Ah, sinampahan natin siya ng parricide, ah, kasi ah, immediate family siya, asawa niya yung biktima. So parricide ang na-file natin. Ah, katulad ng pag, pag hindi yon immediate family, ang ma-file natin murder. Ah, immediate family siya dahil asawa niya yung bik- biktima, parricide ang na-file natin.
Pero as of now po, itong <clears throat> suspect nasaan?
Ah, as of now, ang suspect po nasa ah, Cebu Province, ah, Argao, ah, nagpa-rehab doon. Ah, unang-una po sa Bauson family, ah, nakikiramay po kami sa nangyari. Ah, tapos kanina na-file na yung kaso na parricide. Ah, maghintay na lang tayo sa susunod na subpoena for ano, ah, pre- preliminary investigation. Ipapatawag yun sa fiscal, both parties, para doon ma- masagot nila kung ah, anong ah, kaso na na charge sa kanila. Tapos ah, ang fiscal naman dyan, ah, i-evaluate tapos saka na i-file sa court.
Regarding, sir, sa Parapin test, ano po ba ang nangyari doon?
Ah, yes ma'am, ah, unang-una po ako po ay Uh, humingi ng paumanhin, patawad kay Assistant City Prosecutor uh, Ria Jean Mendirata kasi po uh, nung una uh, nalaman ko na meron na talagang result sa paraffin at saka positive. Pero uh, hindi pa pala na naisama sa pag-file nung unang pag-file sa inquest proceeding. Um, kasi uh, ang request ng paraffin test uh, September six, tapos ang ang result uh, September nine.
Mm.
Uh, kasi ang chemist natin doon sa crime lab uh, na disgrasya rin, so medyo na late. So humingi po ako ng paumanhin, uh, lalong-lalo na kay Fiscal Mendirata, uh, kasi uh, hindi ko po uh, na-sure na naisali pala sa inquest proceeding yung paraffin test.
Sige po, ah, maraming salamat po sa inyo, Police Major Villafuerte. At sana po, eh, pag nagkaroon na po ng hearing, ito pong kaso ni Ma'am Madeline ay ma-inform din po si family since kayo din po ang isa sa i-contact po ng fiscal.
Yes po, uh, rest assured po ma'am, pag meron ng subpoena, i-inform agad namin ang uh, pamilya po.
Okay, maraming salamat po ulit.
Sige, maraming salamat din po.
Magandang hapon po sa inyo, ah, Ma'am Delia. Muli po kami ay nakikiramay po sa pagkawala po ng inyong anak na si Ma'am Madeline. Bali, Ma'am Delia, paano niyo po ba nalaman na ito pong anak niyo eh namatay po?
Ay mga ten, ten A M.
Mm.
Nalaman ko sa mag-ama na ano, sabi nila, si ate, si Ate Madel, sabi nila. Oh, bakit? Sabi ko. Ganyan niya.
Mm.
Ha? Sabi ko. O yun na, nagsiiyakan na kami.
Pero noong time po ba, ma'am, na bago po mawala itong si Ma'am Madeline, meron po ba siyang mga sinabi sa inyo or meron na po bang mga pahiwatig?
Nung nag-video call sila ng mag-ama, ang sabi sa tatay niya, ano, nahirapan na ako tay, bubukod na ako, magbo-board na ako kasi na nananakit na si Ken, sabi niya. Yun, before yun na mangyari, mga one week.
Pero ito po bang asawa po ng inyong anak ni, na si Ken, ano po yung pagkakakilala niyo po sa kanya?
Mabait po.
Mm.
Mabait, ano, ta- tapos tahimik. Pero nung last, last year na pinapunta ako ng anak ko, ano, parang halata ko na na nag-away sila. Parang iba yung asawa mo, sabi ko, parang adik, sabi ko.
Kasi parang ano, dragon na mag magalit, talagang wagas.
Kahit po sa harap ninyo, ma'am.
Parang oo, hindi na ako nirespeto. Talagang yung anak ko, eh, inano yung damit, nakita yung gap, dito nakasulat, gap, gap pala ah, sabi niya. Tapos ganyan yan, nandun pa yung picture sa cellphone ko. Oh, tapos nag-anuhan na silang dalawa, hindi ko maawat kasi ang taba niya.
Mm.
O di iyak na ako ng iyak. Uh, tapos yung dalawang ano, yung manugang, yung manugang nila at saka yung katulong na umawat, ka, ka, kasama kong umawat sa kanya.
Pero ano po yung pinag-awayan daw po?
May pinagtatalunan ng konting ano lang, salita lang, tapos ayaw paalisin kasi ni Mads. Ay, aalis ako, sabi niya. Baka ano na ito, sabi ni Ken ata doon eh. Ayaw paalisin. O yun na, tapos nagharapan na sila. Inano yung damit na. Siguro gusto ni Ken na umalis para ma, ano siguro, ma-relax or ano, ayaw naman paalisin ni Mads para ano, siguro ma, magkaayos sila. Pero, pero pili na ano, umalis si Ken.
Mm. Na-try niyo na rin po ba na kausapin po itong anak ninyo?
Maghiwalay na kayo, sabi ko. Maghiwalay na kayo, talagang nandun na yung tricycle na ano, uuwi na tayo, sabi ko, nandun na yung tricycle na nag-aantay sa amin, na sa balutan na kami. O sabi naman ni Cristel, ano, yung Cristel yung kapatid niya, pag-usapan muna, tita, sabi niya. Yun, napa, may napag-usapan siguro, uh, nakuha ang loob, okay na naman sila, ganun. Parang normal din.
So, away-bati po sila?
O, away bati.
Pero may mga time po ba na nagsusumbong na yung anak mo sa inyo na ganyan na po yung ginagawa ng asawa niya?
Wala, wala naman.
Wala po.
Hindi nagsusumbong.
Anong klaseng anak po ba itong si Ma'am Madeline?
Ay, napakabait, ano, ma marespeto, tapos mapagbigay.
Ano po yung mga mamimiss niyo po sa kanya?
Ay, ang mamimiss ko sa kanya, ma'am, yung ano, halika naman, sabi niya sa akin, kunin mo na yung pasalubong niyo, punta na kayo ni tatay dito sa airport, sabi niya, kasi ayaw kasing umuwi eh. Siyempre siguro yung inaalala niya sa asawa niya, ayaw pa uwi. Halika naman, dito ka na sa airport. O, punta naman kami doon, makikita lang kami. Dalawang beses siya, nagkita kami sa airport. Kunin mo na yung pasalubong niyo, ma. O, tapos maghiwalay na kami. Papunta na sa Dumaguete, kami sa Pangasinan na.
Meron ka po bang mensahe kay Ma'am Madeline na hindi niyo pa po nasasabi sa kanya?
E ano po, ah, Mads, ang mensahe ko lang sa'yo, kung nasaan ka man anak, pag, ano, ipaglalaban namin ang inyong, <clears throat> ang iyong justice, makuha mo lang. Tsaka yung anak mo. Huwag kang mag-alala, kukunin namin. Tulungan mo kaming, ano, tulungan mo kaming i-guide sa mga taong tutulong sa amin na kukuha sa anak mo. Kaya, kasi yun ang alam ko, mami. Kaya na siya nagpapa, naginip sa amin na sabi niya, sunduin mo sila. Sabi niya, sunduin mo.
Yan ang sabi ng anak ko sa panaginip ko. Ayun siguro siya sabi niya, Abo Yura, sabi niya sa Pangasinan, kaya sunduin mo sila. Yan ang sabi ng anak ko sa panaginip. Kaya gustong-gusto naming makuha na ang just-, justice na madalian para matahimik na ang kaluluwa niya. Talagang nagpaparamdam din sa mga kapatid niya.
Ma'am, ah, pwede po ba kayong magkwento ng mga happy memories po ninyo ni ate po ninyo?
Lagi niya kaming pinapasyal, tas laging tinatanong kung anong mga gusto namin. Tas laging maraming nagsasabi na para nga daw kaming kambal.
Mm.
Kasi um, sa aming magkakapatid, siya nga po yung kamukha ko, sabi nila. Tapos yun, medyo ka-height ko din po siya. Yun, tuwang-tuwa siya kasi iniisip niya na bata din daw siya.
Ayun na nga, may dinadanas na yung ate mo na pagmamalupit nga sa kanyang asawa.
Mm.
Hindi niya po ba na-try na mag-share po sa inyo ng mga nararanasan niya?
Hindi niya po kasi nasasabi sa akin. Pero naririnig ko po na may problem nga po siya.
Mm.
Tapos yun, um, sinabihan po ako ni mama na last year, kasi nga nakita niya yung pag-aaway nila. Sabi ni mama na, "Karen, punta ka dun sa ate mo. Samahan mo siya kasi wala siyang kakampi dun." Sabi ko naman, "Ma, kayo kasi ano, magulang na kayo, hindi niyo maayos. Ako pa kayang kapatid lang, baka hindi din sila makinig sa akin." Sabi kong ganun.
Mm. Pero gaano kayo ka-close ni ate mo?
Super close din po.
Hmm.
Kasi since si ate high school ko, nag-abroad na siya. So, hindi ko na siya nakasama. Pero every time na nagbabakasyon siya, parang ako lagi yung priority niya, kung ano yung mga gusto ko.
Mm.
Ganun. Lahat nabibigay naman po niya. Tapos, yung mga secrets, nakukwento niya po sa akin.
Noong time ba na etong si ate mo nga nakilala na si Ken at napagdesisyonan na magpakasal na, anong naramdaman mo?
Mm. Okay naman po kasi si Kuya Ken. So sabi ko, um, sure ka na ba dyan? Kasi syempre, saglit lang po sila. Eh ba, matanda na ako, sure na ako, sabi niya.
Mm.
So, pakasal agad sila talaga.
Pero may nabanggit ba si ate mo sa'yo na mga pangarap niya na gusto niyang tuparin?
Opo, ang alam ko po, ang um, pangarap niya ngayon, yung makapunta nga po sa U S para sa mga bata, tas para po magsama sila ni Kuya Ken na. Kasi syempre po, um, parang L D R sila nung nag-Saudi si ate ko. Gusto niya kasi habang, um, tumatanda, ay yung parang lumalaki na po yung mga bata, gusto niya po magsama na sila, buong pamilya po sa U S talaga.
Mm.
Noong nalaman mo na itong si ate mo nga eh patay na at pinatay ng sarili niyang asawa, ano yung unang-unang pumasok sa isip mo?
Hindi ko kasi ma-imagine kasi alam ko po na kahit may ganun problema sila ni Kuya Ken, mahal na mahal kasi ni Kuya Ken si ate ko. Parang imposibleng magagawa niya yun.
Mm.
Ayun, parang hindi pa rin, hindi, hindi ko pa rin um, matanggap na patay na si ate ko kasi lahat ng memories nag-flashback.
Pero kung may pagkakataon na makausap mo itong si Ken, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Sana nakinig siya sa amin. Kasi pinagsasabihan po namin siya na lahat ginagawa ni ate ko. Tignan niya naman po yung, um, yung mga sakripisyo ni ate ko na lahat ng luho niya binibigay. In, kaso lagi niyang sinasabi na kinakampihan namin si ate ko, which is hindi naman.
Meron ka bang mensahe para kay ate mo?
Ate, mahal na mahal kita. Nakinig na lang ako kay mama na pumunta dito para siguro nagkaroon ka ng kakampi. Siguro na, nakapagsumbong din ako sa, sa Pangasinan kung ano man yung, um, yung mga alitan nyo. Yan. Ate Madel, gusto ko lang sabihin sa'yo na maraming maraming salamat sa tulong mo sa amin dahil hindi ka nagbago simula nung nag-abroad ka hanggang ngayon. Kami yung iniisip mo. Mahal na mahal ka namin. Si tatay, gustong gusto ko niyang makita kaso eto na nga, wala na. Pero maraming nagmamahal sa'yo, ate. And huwag ka mag-alala kasi lahat gagawin namin para lang makamit mo yung justice na para sa'yo at sa mga bata. Hindi namin sila papabayaan. Marami kami mag-aalaga at magmamahal. Alam mo naman yan kung gaano namin sila alagaan. Handa kaming tumulong. Sir Raffy, maraming salamat po sa tulong niyo sa amin simulan nung umpisa hanggang ngayon na pagpunta niyo po sa amin dito, naka, nakapag-book agad ng flight para lang po maasikaso yung case ni ate ko. Sana po tuloy-tuloy po yung pagtulong niyo po sa amin. Hindi lang po sa amin, kundi sa ibang tao din po. Maraming maraming salamat po sa inyo kasi andyan po kayo na laging tumutulong sa mga taong nangangailangan po. God bless po, Sir Raffy. And alam ko po na masaya si ate ko dahil <laughs> alam niyo po ba na idol niya po kayo. Lagi din po siyang nanonood sa inyo. Yun po. Salamat po and ingat po lagi.